Hello guys, good morning. Ah, nag-asintada po. Ah, may ano. Asintada po. Ayan. Ayan po. Yung sa harapan po to, extension sa sala. Ay, pinasintada na po. Ito po wala po. Ito pa lang po ang naasintadahan. Tsaka dito po sa kabila, may lalagyan ng hagdanan. Ayan po. Ito po yung hagdanan. No? Mataas dun. Ito guys. Ayan po. Ayan guys, so shout out kay Kuya Ardel Vlog. Ano sa kabila? Kuya Ardel Vlog lang yung sa kabila. Magbubuhos din sila ng slab ng septic tank. Bukas po tatanggalan na ito ng forma yung slab. Sinapatigas-tigas pa lang po. Sa baba po. Sa baba, walang pasok. Siya naghahalo. Shout out ababa sa chicks mo. <laughs> Walang kibinay. <laughs> Ayan, patanggalan namin ito bukas. Ayan, ayan po. Yung una. Unti na lang po. Yung C R na lang dito. Yung C R na lang. Ito. Tapos ginawan ko po ng hagdan-hagdanan para po pag naghalo, sa taas na lang daw po. Ayan po. Hagdanan po. Na puno ng anahaw.
Good morning, good morning. Hello guys, good morning guys. Nandito na po, nagpatong na po rito. Nagdaga na po. Yan. Yan na po, taas na. Mamaya, hidira na yan. Malambot pa kasi. Hidira na po yan mamaya. Yo, yo, yo!
Yo, yo, yo!
Shout out Kuya Nole. Shout out Kuya Nole. Shout out kay Kuya Nole. Shout out
Shout out kay kay Kuya Yole.
Kuya Nole. Kuya Nole.
Kuya Yole.
Hmm. Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
Hi na.
Ano?
Hi.
Hi.
Kamay niya. Yo, yo, yo.
Yo, yo, yo.
Uh, snack na na. Halo. Halo, halo. Lalabas sila. Snack na daw. So guys, tinanggalan na po yung overhang. Oh. Ayan, tinanggalan ko na po yung overhang. Ayan. Ayan. Oh. Ayan po, yung tigasin talaga. Taas na siya. Ayan po. two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sampung patong na guys. Yung overhang. Para malinis yung haluan. Tinanggalan na yung overhang. Kain na na guys, tanghali na guys. eleven twenty na. Guys, good afternoon guys. Tinibag na po nila. Ayan po. Tinibag na. Ating kadam po yun mga kasing. Ayan. Ayan guys, tigidira na guys.
Hmm. Naputol pa. Ay, ka. Dito, dito, pumunta ko gilid ano. Uldang ano mo. Ano?
Guys, nagsipag-sipagan lang siya dyan. Baka namin daw, pambaon lang. Ayan, pambaon. Ayan, ayan. Guys, pambaon.
Malinis pa guys yung bakal, oh. Pwede pa yung mga gawin. Malinis. Ano, clear na. Siya daw, ano ba naman nakasaluwas ng kabutan? <laughs> Katandol guys, nahulog, nahulog. <laughs> Kita nyo guys, tumama yung ulo. Sa, sa pinside.
Lumugon. Bukatin to ba?
Malalim pa guys ang lalagyan ng lupa. Ayan, malalim yan. May tie beam yan guys, kasi guys basurahan tong isang poste na to. Yung malalim na ukay, basurahan. Nilagyan ng tie beam na malaki.
Okay, ito na guys.
Naulog, naulog.
Pasensya na guys, ha? May sound sa kabilang bahay. Hindi natin mapahinto. Kakaya guys. Ayan guys, so lininis na ni Aba. Ayan. Linis kagad, oh. Linagay na po doon sa malalim. Diyan, oh. Pinantay na po yan. Malalim kasi yan, oh. Ayan. Aba. Nililinis na. Kaya natin ibag. Ayan. Isang patong na lang. Ayan, siya na lang. Okay na yan. Madilim guys. Dito sa loob. Ayan. Isa pa yan. Lagari naman yan. Yan. Lagari naman. Ayan po sila. Tulong-tulong sila. Halo, nagmamasok tsaka si, yan, yan. Putol ng kabilya. Hmm. Para di maka-aksidente sa mga bata. Tanggal. Hmm. Hello guys, okay na po yan, no? Yung header. Bintana po dito sa extension sala. Pero halo dun po linagay. Tapos tinanggal na po yung forma. Tinanggal ko na. Tanggalin ko pa itong sahig. Maya, maya po, tanggalin ko na. Natanggal na po. Ito na lang ang gigibahin ko na.
Guys, natanggalan na po oh. Ayan na po. Ang linis oh. Tanggal. Ayan. Tanggal. Pinigiba na yan pero kanina. Ano nakahirap ng mako. May bisita po kami guys. Ayan po. <laughs> Takot sa camera guys. Nagkata. Ayan po. Ano na.
Labas ka, Jennifer!
Si Jennifer. Jennifer. Ayan po. Jennifer. Shout out. Shout out kay Lola mo na.
Lola Bantang.
Shout out kay Lola. Ayan, hindi na lang. Ayan guys, oh. Tapos na guys paggiba. <clears throat> Ayan. Hmm. Maluwag na guys. Luwag na.